Mga pulis sinunggaban ng inosenteng binata, nahuli sa camera. Ang nag-record ng video na ito na kilala lamang bilang Mike ay nagpakita ng isang pulis na sinunggaban ng isang binata. Ang eighteen anyos na binata ay nakilala bilang si Jason Goolby sa Twitter. Ayon sa isang tweet na kasama ng video, nilapitan daw sila ng mga pulis dahil may puting mag-asawa na naiilang sa kanila. Sabi nila wala naman daw silang ginawa tapos inaway sila ng mga pulis. Noong Lunes, si Goolsby ay pumunta sa bangko para gamitin ang A T M kasama ng kaibigan niya. Ayon sa Metropolitan Police, ang mga pulis ay nag-iimbestiga ng isang pagnanakaw pero tumakbo daw si Goolby. Pinosasan si Goolby at pinigil nila si Mike sa pag-istorbo sa mga pulis. Ang mga binata ay hindi naaresto dahil wala naman silang kasaysayan sa krimen. At wala namang paglabag ang nagawa noong araw na yon. Ang may kasalanan ay ang naiilang na mag-asawa at mga paranoid na pulis. Nagkaroon ng matinding sagutan sa internet matapos lumabas ang video sa Twitter. Ito ay ang hashtag justice for jason. May mga nagprotesta din bilang suporta para kay Goolsby para maparusahan ng mga paranoid na pulis. Si Goolsby ay isang scholarship student sa University of the District of Columbia at naghahangad na rapper na nagtatago sa pangalang Kid Kwesi at Jay Cousteau.